Si Moses sa Basket. Hango mula sa Exodo Kapitulo 2. Maraming marami na ang mga Israelita, ang mga taong espesyal na kaibigan ng Diyos sa Egypt. Gusto ng Pharaoh, ang hari ng Egypt, na kumonti sila. Inutos niya na patayin ang lahat ng mga sanggol na lalaki sa Egypt. Pero may isang nanay na Israelita na nagmamahal sa Diyos at sa kanyang sanggol na lalaki. Para maitago niya ang sanggol, nilagay niya ito sa isang basket at dinala sa ilog Nile. Nakita naman doon ng prinsesa ang basket. Gusto ng Diyos na makita ng prinsesa ang sanggol doon. Natuwa ang prinsesa sa sanggol. "Sa akin na siya," sabi niya. "Tatawagin ko siyang Moses. Palalakihin ko siya bilang anak ko." At pinalaki nga ng prinsesa si Moses bilang isang prinsipe sa Egypt.